Minecraft pero bawal tayo tumapak sa kulay blue. Wait lang, wait lang, wait lang! Wait lang! Ba't mo ba ako sinasaktan agad? Wait lang, wait lang, wait lang. Sasabihin ko na, wait lang. Ang subscribe pala sa akin ay maganda at pogi. Wait lang. Ang goal pala natin dito ay makakuha ng iron. At saka, at pag namatay ako, magpa-face reveal ako. Ayun na, wait lang, wait lang, wait lang. Pasok muna ako dito. Siyempre. Ah, chill, chill lang ako dito. Wait lang, naglalag pala ako. Ayun. Ay, naku, naglalag ulit ako. Ang dami ko kasing laro. Ano ba yan? Ay, akyat na muna ako. Tignan ko nga muna kung may iron. Wala. Pero may nakita ko kanina iron ah. Wait. Wait. Uy! Ano yan? Get out! Get out! Pag natalo ako guys ha, o kaya namatay. Namamatay rin naman ako ah. Wait. Naglalag ako. Ay. Hindi ako makaakyat. Ah. Yeah. Yeah. Hindi ako makaakyat. Ay nako. Hindi ako makaakyat. Ay nako. Ay nako. Nag-isa pa yung buhay ko. Ay nako. Nag-isa pa yung buhay ko. Ah, sana manalo ako. Manalo ako! Wag! Paano ba yan? Face reveal na nga ako. Oh, 3, 2, 1.